Marami ang labis na naapektuhan. Natuyo ang mga pananim, maging ang pag-asa para sa mas masaganang ani. Pero ngayon, andito tayo, meron po tayong ginagawa at meron po tayong magagawa. Imbis na bumaha tuwing tag-ulan, ang gagawin natin ay iipunin natin ang tubig para mapakinabangan sa panahon ng tagtuyot. At yan po ang gagawin ng Paitan Dam, isang permanenteng dam na bahagi ng Lower Agno River Irrigation System o LARIS dito sa Santa Maria. Hindi na pangarap ang pagkakaroon ng tubig, tag-araw man o tag-ulan. Ang masaganang ani, abot ka.
Dumadanas na naman tayo ng pagbaha. Alam mo, sa totoo lang, walang ibang pwedeng sisihin dito kundi tayong mga Pilipino. Hindi tayo marunong makinig. Di ba narinig nyo? Nagpaalala, nagsabi na si BBM na meron tayong magagawa na dapat kapag bumaha, ipunin natin ang tubig. O, kung tayong lahat Pilipino sumusunod sa Pangulo, o, di wala tayong baha ngayon. At may magagamit pa tayo pag dumating ang tagtuyot.
Yes!
Diba? Walang sisihan, ha? Nagpaalala na si BBM.
<laughs> Sa kabila ng katakot-takot na baha dito sa Metro Manila na alam niyo po, kasalanan po nating mga Pilipino yan kung bakit bumabaha. Alam mo kung bakit? Sinabi na ng ating Pangulo na kapag bumabagyo, yung tubig ay ipunin nyo para gawing gamitin pag tagtuyot. O hindi nyo ginagawa, kasalanan niyo yan, mga kapwa ko Pilipino.
Kayo may gawa niyan at huwag niyo ko idamay dyan.